A highlight from Kalingap Rab, edited and shared by Kalingap ng Pag-asa.
Pero sa papa mo, no, sobrang hirap kasi nung nawala siya is ano, hindi man lang siya nakapag-message bago siya mawala.
Crista at ang K Girls, hindi lang ganda, may puso rin sa pagtulong.
Mm. Grabe.
Ano, okey lang yan tapos ano, basta tatagan mo lang yung loob mo tapos ano, patuloy kang mangarap kahit ano. Ayun ate. Tsaka ano, 'pag halimbawa kailangan mo ng kausap, ano, nandito lang kami.
Oh, nandito lang kami palagi.
Ikaw nandito sa'min kasi ano Opo, friend po kita.
Saka friend naman tayo sa Facebook, di ba? Di ba? Chat ka lang sa akin kapag ano, kapag halimbawang hindi mo kayang gano'n.
Mm, kailangan mo ng
Ang hirap mawala ng ano, siyempre.
mahal sa buhay.
Mm.
Sobrang hirap po talaga.
Sobrang hirap pero ang masasabi ko lang sa'yo ay pakatatag ka. Kasi talaga sa panahon ngayon hindi natin alam ang buhay, 'di ba? Hindi natin alam kung hanggang saan lang tayo, kung kailan lang natin makakasama yung mga ano, yung mga mahal natin sa buhay. Huwag mong isipin na ano na porque ayun nga nawala yung papa mo, natigil na lahat ng pangarap mo, ituloy mo yun.
So, yung papa mo.
For sure
Kasi nandiyan pa naman si mama mo.
Mm.
mm, for sure naman magiging masaya yun kung nasaan man siya ngayon kapagka tinupad mo yung pangarap mo.
Pangarap mo.
Saka hindi, hindi ka rin naman ano, kayong family rin naman, hindi rin naman kayo pababayaan nila Kuya Rab.
Mm.
Mm, nandito lang kami po.
Always lang din yan nandito para sa inyo.
Mm. Mas lalo na ngayon wala si
Lalo na ngayon, di ba, sobrang hirap ng buhay, di ba?
Sobrang hirap po. Basta lagi mo lang ano, lagi ka lang magpe-pray, kay God ka laging lumapit kapag nahihirapan ka na kasi kay God, lahat sa kanya may ano, solusyon, ganyan.
Iniisip mo. <clears throat> Galing sa ano, sa akin since nawalan din ako ng lolo, ano lang, last month lang. Um, nasa vlog yun nila Kuya Rab na yung lolo ko, um, yung papa mo namatay. Ang masabi ko sa'yo, andyan talaga yung regret na syempre may mga moments na iniisip mo na na saan andun ka sa tabi. <laughs> Na sana andun ka sa tabi ng papa mo. Kasi syempre may mga times talaga na mahirap silang alagaan kasi yun nga, di, di nila nakakatayo yung papa mo, yung lolo ko din di siya nakakatayo na. Mahirap talaga alagaan pero once na maisip mo na yung mga araw na nung bata ka pa, andun sila, andun sila sa iyo, inalagaan ka, dun mo ma-realize na kahit wala na yung papa mo, andyan pa rin yung pagmamahal na binigay nila sa'yo, sa puso mo. And, <laughs> sorry po. And ano, kahit na mawala na sila, syempre, pinalaki ka ng maayos, nasa, pu- nasa puso mo yung pagmamahal. Sana hanggang sa, sa susunod pa, di ka mawalan ng pag-asa kasi yun ang gusto ng papa mo para sa'yo. Kasi minahal ka nila, hindi para magkaroon ng sama ng loob sa mundo kasi nawala yung mahal mo sa buhay, kundi para patuloy ka lang magmahal. Maging matatag ka kasi for sure kung na- nanonood sa'yo yung papa mo ngayon, ang masabi niya sa'yo is mag-aral ka, magpatuloy ka mag-aral kasi hindi naman huli ang lahat, um, di naman yun yung katapusan.
Mm.
Hindi porkit um, binawian tayo ng mahal sa buhay, Siyempre mm, siyempre may mga tao pa nagmamahal sa iyo, ah, 'wag natin sila i-down kasi kailangan natin magpakatatag.
Tigil na rin lang.
Sa akin din nawalan ako, nagpakatatag ako. Tipong di ako umiyak nun kasi nga kailangan may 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 matatag sa inyo sa bahay ninyo. And siguro kailangan mo din maging matatag kasi siyempre kapag may opportunity sa'yo na binigay na makapag-aral ka, kasi makikita mo in the future kung gaano kahalaga na pinagpatuloy mo kahit na nahihirapan ka.
Kaya suportahan natin ang bawat hakbang ng Kalingap family. Saludo kami sa inyo.
Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sa buong kwento. Panoorin ang original vlog ni Kalingap Rab. Suporta natin ang mga kwentong nagbibigay inspirasyon.